Ivana Alawi nakaka-high blood ang alindog. Ang sarap ng mga pinakitang lefang ni Ivana Alawi. Nasa bakasyon nga si Ivana ngayon, at bonggang-bongga ang ganap sa kanya, na kumain sa tabi ng dagat. Sino ba ang hindi matatakam, kung mga pagkain na tulad ng malalaking lobsters, swahe, hipon, mga isda, iba't ibang klaseng mga seashells, at mga prutas na tulad ng saging, buko, ang nasa harap mo. Ganyan nga ang ganap sa buhay ni Ivana ngayon, at talagang mapapasana all ka na lang, dahil maiinggit ka talaga, at gugustuhin mo talagang makikain sa kanya, pero, kahit super sarap ng mga lefang sa harap ni Ivana, kinabog pa rin ng alindog niya ang mga yon. Kasi nga, lantad na lantad na naman ang kanyang mga bubay, kurba ng katawan, halos kapiranggat na nga lang ang suot ni Ivana, kaya naman nataranta ang lahat. Kaya heto nga ang chika ng mga kaibigan niya. Nakakaakit yung mga food, pero mas kaakit-akit ka. Ang ganda ng ate ko, say ni Mona Alawi. Wow, hirit ni Nicole Cordovs. Sarap siguro niyan lobster, pangarap ko makakain yan, I'm turning 59 this year, but not losing hope, may panahon para sa lahat, nasa Bible yan, kaya okay lang, I'm sure makakatikim din ako niyan in God's perfect time, somewhere, somehow, sana na lang sooner than later. Sarap naman ng lobster mo, super jumbo size. Ang sisarap ng nasa harapan, kakagutom na. Pahabol naman ng isa, gusto ko pa din yung masarap na shrimp. Kahit naman sino ay pangarap matikman ang mga pagkain na yan sa harapan ni Ivana Alawi. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!